Hello mga anak! Ayan, so ako po si Nanay Tapia, ang nag-iisang nanay and kurat sa Queen ng Leyte Samar and Biliran. Ayan, so ngayong araw na to ay bumisita tayo ngayon sa aking tinatawag na payag ni Nanay Tapia kasi for almost how many months hindi tayo nakakabisita dito dahil nabisi tayo sa pagpapakabuhi o yung paghahanap ng mga hanap buhay, ah, hanap buhay na naghanap ng hanap buhay. Ayan, so nandito tayo ngayon sa labas ng aking bakuran na kung saan ah, malinis na dito kasi dati mga anak, yung mga damo dito hanggang tuhod. Delikado kapag pumupunta ka dito, lalong-lalo na kapag gabi, kasi hindi natin alam kung merong mga mga ahas. Oo, ayan, so yung ginawa natin ay nagpatabas tayo ng mga damo dito or nagpagiho. Ayan, so ngayon naman, ah, uh, pasok tayo sa aking payag. Halika. Ayan, so kung makikita natin mga anak, dati, pinaano ko na to, pinatabas na din dito yung mga damo. Ayan, tingnan mo. Pagkalipas ng ilang buwan, eto na naman ang eksena. Oh. Marami na namang damo. Hindi ko naman kaya kasi kung ako lang yung gagawa, yung magtatabas ng mga damo dito, hindi ko kaya. So, mag-iipon muna tayo para ulit magpaano, magpasuhol o magpasuhol. Yung pinaka-problema ko mga anak, tingnan niyo naman yung ano ko, yung ano ba to, yung pine tree ko. Oo. Sa kahidala, kadahilanan na nung summer, nung April, May, ang init-init ng panahon, ay ganito yung nangyari sa aking pine tree. Sayang naman. O, di ba? Hindi ko lang alam kung tutubo pa to, pero parang wala na atang buhay kasi halos lahat ng kanyang mga dahon ay nalagas na. O, tingnan mo. Ayan. At ito yung pinakakahinayangan ko mga anak. Ito pa yung isa. Ito pa. Akala ko mabubuhay ito. Sa kadahilanan hindi na ako nakakabisita dito at saka wala pang tubig kasi dito, hindi ko siya nadidiligan. So, yung resulta, ganito na. Oo. Wala na yung isa. Tapos ito naman, hindi ko lang alam kung mabubuhay pa to. Sayang. Ayan, so, yung aking mga ano, yung aking mga tanim dito, ayan, so yung isa, tumaas na siya. Medyo, ano yun, sa Tagalog yung lumaki na. Pero yung iba, tingnan mo mga anak, oh, hindi ko na kasi naalagaan, medyo ah, nalalagas na din siya. At saka yung iba kong mga ano dito, hmm, Ayan. Oh, tingnan mo sayang. Pero yung kagandahan mga anak, kasi yung saging, yung dalawang saging, medyo tumaas na siya. At saka nabuhay yung ano ko. Ito. Yung sinasa-, sinasabing prutas na bubuwa. Ayan. So, punta tayo dito mga anak. Ayan, so nagpupunta lang ako dito para bumisita at saka magwalis-walis. Kanina yung nagpunta ako dito, napakaraming ano, mga dahon. Kaya winalisan na natin at tingnan nyo naman yung ating bakuran dito. Medyo malinis na hanggang doon sa likod. Yung aking pinakaatabay, tawag dito yung bakod ko mga anak. Ganun pa rin siya, hindi pa yan, hindi pa siya natatapos. Supposed to be hanggang dito yan. So hanggang dito yung pagitan ng ano, ng lupa mga anak. Ito yung pinaka ano niya. <clears throat> Ito yung pinaka marker niya na hanggang dito. Yung one hundred fifty square meter. Ayan, so malinis na rin dito. Ayan. <clears throat> Dati mga anak, masukal to. Maraming ano, maraming mga mga grass. Ano yung grass sa ano sa Tagalog? Yung banwa sa amin sa Waray-Waray. Ayan, so ikot tayo mga anak. Ayan. <clears throat> Sira-sira pa rin kasi wala pa tayong budget. Especially yung mga yung mga bilihin ngayon, yung mga materyales uh, ay talagang mga mahal. So mula noon, nung nagpunta ako dito hanggang ngayon, kahit isang ano, kahit isang pagpapaayos mga anak eh, ay wala pa tayong nagawa kasi nga nag-iipon pa tayo. Ayan, so dito yung ano, yung C R mga anak. Yung kagandahan lang dito kasi meron na siyang septic tank. So wala na tayong, uh, hindi na tayo mag <clears throat> magbubungkal ng lupa para magpagawa ng septic tank. At saka medyo delikado na kasi yung mga anak dito yung ano, yung sa likod niya kasi parang tumatagilid na siya. <clears throat> Ayan. So pasok tayo dito sa ating <clears throat> ito yung pinaka-dirty kitchen mga anak. Simula noon hanggang ngayon ay hindi pa rin po natin napapaayos sa kadahilan na hindi pa naman tayo uh, tumitira dito. Hindi tayo nag-i-stay dito. Ayan. So yung problema dito mga anak ay yung mga ano niya, yung mga pawid niya sa taas. Kailangan na yung iba, yung iba maayos pa, pero yung iba kailangan ng palitan kasi tumutulo at saka malalaki na yung mga butas niya. <clears throat> Ayan. So, kanina yung nagpunta tayo dito mga anak, masukal siya, marami siyang ano mga, kaya ayun, nagwalis-walis tayo. Ikot tayo, ikot tayo mga anak.
So ito yung pinaka backdoor niya mga anak. Tingnan niyo. <clears throat> At saka ganito yung itsura ng sa kusina. Supposed to be ito yung magiging kusina. At saka doon naman yung magiging banyo. Oo. Kahit isa, uh, hindi pa tayo nakabili ng materyales kasi nga ang mahal. Pasok tayo dito. Okay pa naman dito. Yung kagandahan lang dito mga anak, kasi yung ano, yung sim niya ay ano pa, uh, maayos pa, hindi pa siya dito tumutulo. Ayan, so dito wala pa ring ano development. Dito yung pinaka-kwarto niya. <clears throat> Pero marami pang aayusin dito mga anak. Kasi uh, yung mga materyales dito kasi yung ano, medyo mga ano na, yung sa waray-waray dumog na. <clears throat> Oh, kahit nga yung bintana na isang ganun mo lang ay mabubutas, hindi ko pa rin napaayos. Kasi nga nag-iipon pa tayo. Ayan, so dito sa labas, ganun pa rin mga anak. Oo. So ito yung ano, yung uh, pangalawang house and lot na naipundar natin. At hanggang ngayon, ganito pa rin ang itsura. Hindi pa natin napapaayos. Mm. Ayan. So hindi ko alam kung saan ako magsisimula, lalo na na wala <laughs> tayong budget. Ah. Mahirap magpaayos, magpagawa ng bahay kung wala pa tayong budget. So yung ginagawa ko na lang mga anak ay bumibisita na ako dito, tapos naglilinis-linis. Siyempre kailangan kahit walang nakatira, lilinisan pa rin natin. So yun lang mga anak. <clears throat> Ito yung ano, yung pinaka second update ko dito sa aking payag na kung saan ay baka sa susunod na ano, sa susunod na araw, kung ma- magkaroon tayo ng grasya, ay mapipa, may papagawa na natin dito. Ayan. Maganda, yung maganda kasi dito mga anak, tahimik lang. Tapos, pwede tayo makapag-vlog dito. So yung gagawin natin ay gusto ko mag-daily vlog dito, lahat ng ano, lahat ng lahat ng mga ganap ko, lahat ng mga development ko, yung mga i-improve ko pa sa aking payag, sa aking tahanan, ay gusto ko ipakita, ibahagi sa inyo. Ayan. So yun lang mga anak. <laughs> Wala namang bagong update. Siguro yung pinaka-next na gagawin natin ay magtatabas tayo ng mga damo dito sa harapan para maging malinis na siya. Ayan.
Tapos, ano pa ba yung gagawin dito? Yun lang muna mga anak. Mm-mm. Update, update lang uh, sa susunod na video kung ano man yung gagawin natin dito, kung ano man yung mga development na gagawin natin dito. Gusto ko ipakita lang sa inyo. Ayan! Ayan, so naway nasa mabuti tayong kalusugan at blessed na blessed always the Lord. Ayan, so maraming maraming salamat mga anak. Ayan, so minsan madalang na lang tayo makapag-upload kasi nga nabibisi tayo. Pero ngayon, tapos na yung mga piyesta, uh, konti na lang yung ating mga schedule ng ating mga events. Uh, Siguro, it's about time na mag-vlog tayo ng daily vlog. Ano? Ayan, so hanggang dito lang muna mga anak ha. Sige, i- i- pinapakita ko lang sa inyo yung pinaka uh, bunga ng aking pagsisikap. Ito yung nabili nating house and lot na kung saan uh, i-improve pa natin. Alright, hanggang sa muli mga anak. Uh, subaybayan niyo po ako sa aking mga susunod na video. Bye-bye!